Heto na nga mga kakita-kits, siguradong magugulat kayo sa mga bagong balitang ito tungkol sa KathDen. Buking na buking na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa set ng pelikula nilang Hello, Love, Again. Ayon sa kanilang direktor na si Cathy Garcia-Sampana, hindi mo inaasahan ang mga kaganapan sa likod ng kamera. Sa naganap na Grand Media Conference para sa pelikula nila noong October 17, 2024 sa Dolphy Theater, halos mapawild ang entertainment press sa revelasyon ni Direk Cathy. Sa sobrang tindi ng mga eksenang ginagawa ni Kath at Alden, tila kinailangan nilang maghanap ng konting pahinga at nagkakainan daw sila sa isang kwarto. Pero wait lang, huwag agad mag-isip ng kung ano-ano dahil pagkain ang pinag-uusapan dito. Sabi pa ni Direk Cathy, medyo humirap kasi sinabihan mo huwag mag-usap. Pagtingin ko, nagkakainan yung dalawa doon sa kwarto. Kainis, adobo at lechon kawali daw ang pinagpestahan ng dalawa. Grabe, nakakaaliw talaga ang kwento ni Direk Cathy. Pero bukod sa nakakatawang moments, inamin ng direktor na nahirapan siyang gawin ang part 2 ng Hello, Love, Goodbye, na ngayon ay pinamagatang Hello, Love, Again, dahil sa mas malalim na ugnayan ng dalawa. Aniya, dito sa part 2, the trust was there. It was very evident. It was so clear. Beyond the friendship that I saw, may tiwala sila sa isa't isa. Hindi lang simpleng pagkakaibigan ang nakita ni Direk Cathy, kundi isang malalim na koneksyon at suporta sa isa't isa. Kaya naman, marami na ang excited sa bagong pelikula nila na tiyak na magiging isa na namang box office hit. Samantala, napag-usapan din sa media conference ang konsepto ng second chances, isang mahalagang tema sa kanilang pelikula. Nang tanungin kung maniniwala ba sila sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon, sagot ni Alden, naniniwala siya. Ngunit depende pa rin ito sa tao. Sabi niya, at the end of the day, some people forgive and move on, but never forget. Sumang-ayon naman si Kathryn at binigyan diin na ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay hindi obligasyon, kundi isang regalo. Sabi niya, ang forgiveness or second chances isn't an obligation. It's a choice and it's a gift. Dahil dito, marami ang nagulat at natuwa sa malalim na hugot ng dalawa tungkol sa kanilang personal na pananaw sa pangalawang pagkakataon. Para kay Kathryn, ang pagbibigay ng second chances ay isang privilege na kailangang ingatan at hindi dapat abusuhin. Habang naging mainit ang usapan tungkol sa second chances, hati rin ang reaksyon ng mga fans sa online world. Ang ilan ay naniniwala pang may chance na muling magkabalikan sina Kathryn at ang ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla. Ngunit ang iba naman ay tila mas gusto ng mag-move on si Kathryn at masaya na sa pagiging independent woman.
Narito ang ilan sa mga komento ng netizens. Multiple chances na ang binigay kaya wala na talagang KathNiel. Kath is a queen, independent, free, and matured. As a solid KathNiel, bakit ang sakit? Nakakagulat talaga ang dami ng emotions na lumalabas mula sa mga fans ng KathNiel at KathDen. Hindi pa rin matapos-tapos ang mga komento at diskusyon online. Ang tanong, sa KathDen na nga ba patungo ang puso ni Kathryn? Speaking of heart matters, may bago na namang chismis na lumalabas. Nanliligaw na nga ba si Alden kay Kathryn? Matapos siyang usisain ni Tito Boy Abunda sa Fast Talk, inamin ni Alden na meron silang deep connection ni Kathryn. Marami daw siyang nadiskubre tungkol kay Kathryn at sobrang na-appreciate niya ang pagiging open ng aktres sa kanya. Dagdag pa ni Alden, madalas siyang bumisita sa bahay ni Kathryn kapag may oras sila. Ayon pa sa ibang sources, tuwang-tuwa raw ang pamilya ni Kathryn kay Alden dahil sa kanyang pagiging responsable at maayos na tao. Sabi nga ni Ogie Diaz, gustong-gusto raw ng pamilya ni Kathryn si Alden kasi daw, lalo na kay Mami Min, si Alden ay financially stable, responsable at negosyante. Ngayong papalapit na ang release ng Hello Love Again sa November 13, 2024, kitang-kita na ang excitement ng fans. Muling bibigyang buhay ni na Kathryn at Alden ang mga karakter ni na Joy at Ethan na unang napanood sa blockbuster movie na Hello Love Goodbye noong 2019. Sa pagkakataong ito, mas malalim na ang ugnayan at mas madamdaming eksena ang dapat abangan. Kasama sa cast, sina Joross Gamboa, Jennica Garcia, Valerie Concepcion at marami pang iba. Tiyak na magiging panibagong record-breaking film ito ng Star Cinema at GMA Pictures. Kaya mga kakita-kits, mark your calendars na for November 13, 2024. Tiyak na mas magiging emosyonal at mas malalim ang kwento ng Hello Love Again. Abangan din natin ang mga bagong chismis at updates sa KathDen. Siguraduhin nyo rin nakasubscribe na kayo sa channel para hindi nyo mamiss ang kahit anong showbiz balita. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!